GLENN SUMANG T V.
He's the king of intro.
King of Intro. King of Intro. King of Intro is back.
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back! Andito na naman tayo sa isang vlog kung saan medyo interesting tong iba-vlog natin ngayon mga idol. Kung napanood nyo yung clip sa una ng video, no? Nakita nyo naman idol, no? Yung teaser or yung clip video sa Batang Quiapo kung saan nagmotor itong si Coco Martin at si Ivana, no? Yung sinuot nilang helmet. Re-reviewin natin yan, idol. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo, mapapanood mo, idol. And pabiyahe ngayon ako, no? Kung napapansin nyo, naka, naka, ano tayo, chest bag tayo, mga idol, no? So yun, wag na natin patagalin. Tara, let's get it. So yun, tol, no? I-roll lang natin dyan. Ayan yung video. And kung napapansin nyo, napakaangas, napakaastig ng ginamit nilang helmet dito, no, ni Coco Martin at saka ni Ivana Alawi, mga lodi yan, idol, no. And kung napapansin nyo, nagtataka kayo bakit walang brand, talagang hindi nila, tinanggal nila yung brand kasi bawal mag-promote nga naman dahil alam nyo naman na syempre, nasa mainstream syempre, no. And eto na nga, idol, no. Wag na natin patagalin, idol. Eh, natuwa ako dito kasi nung unang nakita ko yung teaser, grabe, parehas pala kami ng taste ni Direk Coco Martin, no? Pagdating uh, sa pagpili ng helmet, kung siya man yung namili, no, no? Pero I think siya talaga yun. Siyempre, siya yung magsusuot, siya rin yung director, idol, no? And eto na nga. Eh, bang! <laughs> Lupit, no? Pamilyar ba? Ayan. Eto na yon, idol. Yung sinuot ni Coco Martin, A K A Tanggol, no? Yan, mapapanood nyo na yan sa mga next episode ng Batang Quiapo. At kung nagtatanong kayo kung ano ang brand nito, idol, walang iba. Ito na yon, idol, no? S E C Gymkhana. Ayan, no? Ooh, shoutout pala kay Nars Lagalag, no? Sa kanya ko nabili itong helmet na to. One year na rin sa akin to and dami nga naman naaangasan dito sa, sa medyo sporty type na helmet na to, no? Tapos black matte pa. Grabe. Kagandahan dito, idol, pwede siyang half face, no? Natatanggal to, pero uh, hindi ko na siya tinatanggal eh. Uh, pinix ko na kasi meron akong mic na naka-install dito, banda. Yan. May wired kasi yan, so hindi ko na siya tinatanggal. And maanga, mas maangas siya kapag uh, may, naka full face siya, no? Yan, no?
And then, syempre, may visor yan. Linagay, linagay ko yung clear. Yan, oh, yung clear, clear visor niya. Although, meron pa siyang isa yung, uh, ano, no, uh, black smoke. Yun. And kagandahan dito, air ventilation. Yan, dito. Madali lang i-open. Yan. At ito, ito kasi isa sa mga nagpaangas dyan, idol, yung visor niya, idol, no? Detachable naman yan, yan, no? Naka-screw lang yan dito, pwede mo siyang alisin. Naka-plastic screw. Pero ako hindi ko na inalis yan. Kasi napakaangas nga naman yan, idol, no? At ang S R P nito sa mga nagtatanong, tol, no, kung magkano to. S R P nito is around two thousand eight hundred pesos, no? Murang-mura na siya kumpara sa mga ibang helmet. Ang napakaganda pa kasi nito is napakakapal din yung foam niya sa loob for protection, no? Ito, one year ko nang gamit to and lagi ko rin siyang, yeah, ilang beses na rin itong nabagsak eh. Pero goods na goods pa rin, tibay, no? Yan. Ito lang naman yung helmet na ginagamit ko bukod doon sa free ng Yamaha na yun pang emergency na lang. O, pero ito, daily use. Yan. Solid na solid to, idol. O, diba? <laughs> Angas niyan, tol, no? And check out natin, isuot natin, idol, no? Kung gaano nga naman kaangas ang helmet nito. Ang helmet ni Tanggol. Yun. O, diba? Parang nagmukha tayong Tanggol, eh. <laughs> Grabe, oh. Diba? Solid, tol. Oh. Hmm. Mm-mm. <laughs> Tapos yan, bababa mo lang naman yan. <laughs> Oh. Then, ayan, yung visor, uh, okay naman yan, mahigpit naman yan. So, pag nag-rides ka, is talaga napakaangas ng dating niya, tol.
Wow!
Chief Espinas, ano ba ipag-uutos mo?
Ginagawa mo.
<laughs> Hindi. So, ayun, tol, no, yung maikling vlog natin. Uh, napakaangas ng helmet na to, wala akong masabi. For as low two thousand eight hundred pesos, napaka-affordable na nitong helmet ni Tanggol, tol, no? O, yan, no? Alam nyo na, ni-reveal ko na yung uh, brand na ginagamit. Alam ko maraming nagtataka, lalo na sa mga uh, nagmomoto dyan, uh, nagmomotor, nagmomoto vlog, kung ano nga naman yung helmet na ginagamit ni Tanggol, bakit napakaangas. So, eto na yon, tol, no? Eto na yon, yung S E C Gymkhana, idol. So, ayun. So, kapanapanabik rin yung Batang Quiapo, syempre, no? So, aabang-abangan natin yan, idol. Kung, at syempre, pag nakikita natin yung ginagamit na helmet ni Tanggol is talagang very memorable para sa akin. Yan, no? Hindi ko alam kung nakita ako ni Tanggol na gamit to at hinanap niya yung model. Joke lang. Peace, mga idol, no? So, yun, no? Uh, sa mga susunod siguro natin, uh, pwede nating reviewin to, idol.
Itong ginagamit kong uh, camera na very affordable price. I-unbox natin to. At syempre, yung nakakabit dito, napansin nyo to, no? Meron tayong intercom dito. Ito, napakalaking bagay din sa akin to. to. And shoutout din kay Nars Lagalag ulit. <laughs> Sa kanya, nabudol na naman ako dito, no? So, matagal ko na rin gamit to. Almost a year na rin, idol, no? So, ito kasi, pag naglo-long ride ka, so nakakonect yung phone mo dito, pwede kang mag-music, pwede ka rin uh, sumagot ng call or tumawag ka, or may gusto kang tawagan, pwede mo siya magamit, no? Yan, may mga button dyan. Di-discuss na lang natin yan. At dito, uh, kahit di nakakonect sa phone mo, meron siyang F M radio. So magagamit mo siya, no? For long ride na may music, hindi ka maiinip, di ka aantokin sa biyahe, idol. So yun, hanggang dito na lang yung maikling vlog, and I hope nagkaroon kayo ng idea. Siyempre, lalo na sa mga nagmomotor, ang mga maangas na helmet like this na suot ni Ivana at ni Tanggol, no? Uh, hanggang dito na lang siguro yung vlog natin. Maraming salamat sa patuloy na suporta sa ating channel. Till next vlog. Peace out, man.